Kape ng lobat. Ayan. Wow. So ngayon guys,
Magpipick up na eh.
lobat na. Pati yung awa ko na to. So ngayon ay may lalamunin na naman kami. So ngayon ay mag-grocery na naman kami ulit. Ayan. Dami namang mga pagkain.
Wala na nito.
Ayun.
Ay na!
Alin?
Dami mga pagkain.
Punasan mo lang.
Ayun oh!
Tingnan mo, punasan mo lang.
Ang dito.
Huwag yan, oy!
Dito tayo, dito tayo.
Hindi malamig.
Sino ako maghahanap? Hanap ako gardenia, dalawa.
Halika na.
Dalawang gardenia.
Kaya huwag na yan, huwag ito, may malamig dito.
Yan.
Dito.
Mga pa
Ano, meron pa tayo dun. Babayaran muna natin. Babayaran muna natin.
Huwag muna natin buksan yan. Bawal kasi yan buksan dito eh.
Bawal, bawal pa. Babayaran muna.
Ay, hanap na ako gardenia. Dalawang gardenia yung hahanapin ko dito.
Babayaran muna.
Gardenia. So ngayon guys ay mag-grocery tayo. Ayan, ito nga ulit yung pinaka-apat
Ano mo doon, Dave?
Hanap ka na doon.
na ano na natin. Pangapat na ano na namin to, grocery. Pangapat na, na video ko to. Nung nasa market market kami at ano, S M S M Sucat, diba?
Laro na maliit eh. Mamaya na mabuo.
Papabili sila kay Papa.
Ngayon dito sa Mall of Asia, mag-grocery tayo. So hanap tayo ng mga pagkain. Let mga palaman na naman ang hinahanap ko. Ang Goya.
Buti ka doon, hindi ka nagkuha din.
Dito kay oo.
Ano? Ah, maghahanap nga ako ng gardenia eh. Hanap ako gardenia.
Doon yun, nilagbahan yun.
Yun ang gabi niya.
Ano bang number ng gardenia na yun? Hanap ako gardenia, dad.
Papalamigin pa natin.
Dami agad naming nabili. Isang pick, ha? C two, picnic. Ano, ano kaya yun?
Dito tayo ulam doon. Ken! Ano yan? Right.
May mga french fries dito, oh. Naghahanap ako ng gardenia. Nasaan ba talaga yun? Yung gardenia. Di.
Teka lang, hanap tayo ng
Di ako na muna mag-isa. Hahanap ako gardenia doon. Ako mag-isa.
Ito, ito, ito. Ito, may cheese na yan.
Yan, may cheese. Yan yung primero, may cheese. Ako mag-isa, daddy, maghanap ng gardenia. Ako mag-isa. Kaya ko mag-isa maghanap.
Andun nga yun, oh, dun.
Ako, ako, ako maghanap doon. Samahan mo ako isanap tayo gardenia. Sino magpasama sa akin ng gardenia? Tayo maghanap ng gardenia dito na doon daw yun eh.
Nam nam nam. Hanap na tayo.
Tara, hanap na tayo gardenia. Doon lang oh. Tara.
Ay, radyo lang.
Tara, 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 tara. Ayun, nakita ko na. Ay. Ayun. Ilan ba? Dalawa? Isang, dalawang gardenia na nakuha natin. Nasaan na sila? Nasaan na sila, daddy? Nakakuha na ako. Ayun.
Post muna natin. Ah, gusto ko dito. Parang Pringles. Akin cheese. So favorite ito yung cheese eh. Cheese ba to?
Lays yan, di naman Pringles yan eh.
Lay's ang flavor. Walang cheese na ano. Pringles. Walang Pringles dito. Walang cheese. Ito na lang kayo. Pwede na lang sa akin to. Ano ba? Nakuha tayo. Isang ano, parang ano siya, Pringles. Lay's. Stock siya. Okay, stock. Wala, ang dami kong bitbit. Ano sila?
Kailangan mo i-picture na
Nakahanap talaga. Oh, hindi, wala. <laughs> Wala sila. Saan na sila? Post muna natin. Okay. May nakahanap na kami.
Kaya talaga na.
Di ano naman, palaman naman.
May palaman pa tayong goyo ka na.
Ah, isa pa para dalawa. Diba sinabi mo, isa lang, diba?
Kukuha ka na doon.
Isa lang. Ako ang bahala. Kuha tayo. Ayan na, puti. Wala na akong bitbit. Wala. Wala. Wala ulit. Nag-vlog kasi ako dito ngayon eh. Ako naman din, di naman tayo magnanakaw dito ah. Diba hindi ako magnanakaw dito? Naghahanap lang naman ako babayaran ni Daddy, diba? Walang mag-isa dito nag-aano eh. Wala. Ang dami naman kasi. Naliligaw kasi ako dito. Dito tayo.
Dito, wala. Wala. Dito. Wala din. Dito, wala. Dito, wala. Dito, wala. May tatanong lang po ako, saan po yung ano, yung pinapalaman sa Gardenia? Yung pangalan ay Goya po.
Sa twenty-one.
Sa twenty-one. Oh. Ito. Thanks. Ah. Eto na pala eh. Anong gusto natin dito? Ano ba talagang flavor? Eto na pala yung hinahanap ko sa inyo, no? Diba? Ano ba talaga dito? Ang mas magandang flavor. Ang flavor dito ay dadalawan na lang ba natin o isa lang? Isang ganito. Nakahanap din. Tinulungan ako ng ano dun, ng may-ari. Nasaan na sila? Nasaan na sila? Naku. Ayun. Nakita ko si Ace. Nakita ko siya. Ah, nakahanap na ako, daddy. Nakahanap na ako. Ito lang.
Pwede ba kayo? Ano, pili, ano, gusto mo ba ito o pili ka dyan?
Sige na, lagyan mo.
Gusto mo yung root beer o pili ka dyan?
Ah, baka mabasag kasi pag sa pag ano.
Ano sa'yo?
Ano sa'yo? Ito, itong root beer o ayan.
Ah, yung blue. Yung blue gusto ko.
Blue kunin mo.
Blue ang gusto ko dun eh.
Pepsi.
Kaya ito isa.
Ah, sige.
Ano, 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 gusto mo? Gusto mo kulay blue.
Blue. Kuha, kuha, kuhaan mo ako blue. Yan.
Kaya Ken, para Ken.
Ah, siya. Nakahanap din ako. Meron pa kasi kami dong ano eh, isang palaman eh.
Dito na, dito mo dito.
Nagpatanong ako dun sa ano.
Ito,
Nagpatanong ako sa na may-ari.
mamaya.
Ma-vlog kasi ako dito ngayon eh. eleven minutes ang inabot. Pero wala pa eh. Babayaran naman din namin mamaya yan. Nagpapabukas na si Kento. Nagpapabukas na sila dito. Nakahanap tayo ng palaman ngayon. Pero isa lang nakuha ko natin.
Meron na.
Isa lang yung nakuha kong palaman.
Kasi meron pa sa bahay eh.
Ito masarap yan.
Oh, meron pa sa bahay yung isang palam, yung isang palaman ng ginataan. Yung Goya. Nasa number twenty-one pala yun. Na nasa number twenty-one.
Ayun na. Ikaw ba? Ayaw niya.
Ayan, ano?
Si Dave, ayaw? Ayaw naman sa'yo, Dave. Sa amin ito ni Kent eh. Si Kent, akin.
Ano yan?
Kaya mo Pepsi, oh.
Kay Ace.
Pepsi?
Ano sa'yo?
Pepsi daw sa kanya, Pepsi.
Una, kuha na doon.
Ay no, Pepsi.
Asa na yun?
Ayan, oh, diba?
Sa'yo, lalbay ka? Ano? Ara? Ayaw. Halika na, babayad na tayo.
Bibili pa ba tayo eh?
Bakit? Iinom ko ba ng gatas?
Hindi. Yung pinapabili sa akin dati ni Lolo Oka, yung candy na ano, na, ano ba yun?
Hmm.
Yung candy ng Goya, yung candy lang.
Halika na, bayaran natin ito.
Bayaran na natin ngayon. Meron ng Magic Sarap eh. Chicheria na lang ba? Ano? Wala pa ng chicheria.
Meron, no?
Meron na bang chicheria? Tag-iisa ba kami nun?
Wala. Si Kent to eh.
Wala pa. Tag-iisa. Bili pa tayo chicheria pa. Chicheria pa tayo, Ace. Chicheria.
May bali na agad na gusto kanina.
Para tayo chicheria dun.
Kuha mo kasi bigat.
Bikat.
Ayan. Akin yan, ha?
Kaming dalawa na lang yun yung chicheria. Kasama ito yung chicheria. Ano ba talaga gusto namin dito?
Dali na, kuha na. Pag dating sa counter, pipila na ako.
Ano ba talaga dito? Piatos?
Ito dito, di marami, oh, yun, oh. Ayun, oh, masarap yan.
Masasarap ba dito?
Ayun, kumaricar.
Masasarap ba dito yung mga chicheria? Ang favorite ko kasi dito yung ano eh. Piatos. Favorite ko Piatos. May Piatos pa dito, mami?
Ha?
Piatos. Favorite ko yung Piatos eh.
Ano pa dyan? Marami yan.
Hanap ko kasi yung Piatos. Ito, Oshi.
Ito, maanghang.
Nagmerienda kami, kin ano eh, kumain ako niyan eh. Bang anghang. Sobrang anghang niyan. Piatos yung hinahanap ko. Puro naman to ano, Bikat at Nova.
Ah, wala na nga talaga mapili namin. Chichirya.
Hindi ka na, bayad na tayo dun.
Piattos na lang.
Ito, hindi ka na.
Ito na lang, daddy, sa akin.
Albert. Meron ka na.
Meron na ba ako? Nahanap na na.
Di ba sa'yo yung ano?
Yung ano,
Bigat?
V-Cut.
Hindi ka.
Ano pa? Meron na ba ako, daddy?
Ito kayo to. Sarap to.
Akin to V-Cut.
Panda.
Ken?
Meron na akong isang V-Cut na to.
Uy, oh, ayun na.
V-Cut, grabe. Nakakapagod. Ang dami na agad namin nabili, oh.
Ah, cookie.
Wala. Saan na yung cookies? Oh, bakit yan yung ginana?
Ayan na, ayan na.
Yung isang cookies, sarap nun eh.
Puro na to mga biscuit.
Kumain ako yung ano.
Oreo.
Ay, tabi na, tabi na. Ken. Yan na, yan mo na, na. Ken.
Magbabayad na kami kasi binibilisan na namin maghanap eh. At saka pumili ng mga ano dito. Mga lalamunin, di ba?
Just delight yes to ah. Chicken to ah. Oh, halika na. Ito na
Okay na yan, daddy.
Dami.
Akin ba yung V-Cut, daddy?
Akin yan.
Kay daddy daw yung V-Cut.
Kukutungan kita eh. Sinasabi ko sa'yo, kumuha ka eh.
Saan ba talaga yung sa akin? Kay daddy daw yung V-Cut eh.
Ano sa'yo?
Di talaga. Kung hanap yung ano na lang, cheese. Cheese na lang, kuha na lang ako dun.
Eh.
Hindi talaga. Ano ba talaga?
Dito, cheesy.
Ah, ayan, okay na rin yan. Kuha na lang talaga. <laughs> Si Ace na lang kumuha.
Si Kuya Dave daw.
Bitbit kasi ako eh.
Si Kuya Dave daw.
Cookies. Ayan pa, cookies.
Balik na natin to.
Chip. Ayan o, chip.
Balik na natin ito. Ito na lang.
Yan na lang para hati-hati. Yan, magbabayad na kami. Pagod.
Dave, ko naman yung sapatos ko.
Di ah?
Sapatos. Nako. Ako yung bitbit.
Ay, bit-bit din ako. Bit-bitin mo na.
Nako, ang dami. Bibit-bitin ko pa yung sapatos dun eh.
Mamaya pa. Mamaya pa naman.
Bata, yung sapatos ko dun, bibit-bitin ko pa.
Mamaya na lang.
<laughs> Dami oh. Bayaran na namin yan. Sabi.
Bye.
Doon sa kabila, may kinuhaan mo.
Saan?
Doon, oh.
Tayo sa ano, sa labas.
Hi, ma'am.
Sa labas. Dito tayo mag, ano, maghintay ng babayaran natin. Oo, casket. Supermarket. Anong number kaya yung babayarin ni Daddy? Anong number? Comment mo nga kung anong number yung babayarin niya. forty-seven ba o forty-six o forty-five? forty-four and forty-three. Ano yung babayaran niya? Nung nag-grocery kami sa eighteen nagbayad si Daddy. Number eighteen. Yan. So tsaka pagkatapos namin mag-grocery, uuwi na kami agad. Tapos madami na namang laman yung ano namin doon, rep. Ayan. Madami na naman kaming laman doon. Lalamunin. Marami. Nakaraan kasi nun eh. Yung ano, grocery kami na market market at Mall of ay ano, ah, S M Sucat. Ngayon dito sa Mall of Asia. Iba-iba naman yung mga ano dito, mga pagkain. Pero magkakapareho pa rin naman, di ba? Tayo naghihintay para magbayad si Daddy. Ayan, yung video natin umabot na ng nineteen minutes. Pag in-upload ko, pag in-upload ko kasi to sa YouTube, medyo matagal to eh. Matagal to. Oh, pero okay lang yan. So post na muna natin ngayon guys. Post muna natin, maghintay tayo kasi magbabayad pa si Daddy. Teka lang pala guys, may sasabihin pa ako sa video sa inyo. Ayan. Ayan, naso, ang, ang nasuot ko palang damit ay ito guys, Dragon Ball. Ayan, suot ko Dragon Ball. Ayan, kasi dati lagi Marvel eh. Ngayon Dragon Ball. Dragon Ball suot ko, ano nga yan. Iba na. Kaya diba? Yan, so may sasabihin pala ako sa inyo. Ayan. So kasi ngayon ay kumain kami sa ano, kaganina kasi nung nasa seaside kami, kumain kami sa ano, ah, ano bang tawag doon? Gilligan's. Ayan, Gilligan's, yung restaurant na yon, Gilligan's. Galigans ba yon? Galigans. Yan. Yan guys. So di hanggang dito na lang tong video na to guys. Puputulin na lang natin. So ayan. So pagkaano lang namin sa bahay. Gilligan's yung ano doon, restaurant namin, Gilligan's ang tawag doon. Nagsisimula sa letter G. Yan. Bye.